Araw ng aking day off. Yan, binabati ko muna kayo ng magandang araw at sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon na nanonood ng aking kunting vlog update. Kaya ngayon, ika ano ng ano, 25, 26 na ba ngayon? 24, 25 ng July. Today Saturday, as usual, day off ko ulit. At ito, papaandar muna ng makina ni Amo. Kaya ngayon ay parang na-training pa rin ako, nagtitrain, trainee. Kasi yung kasama ko ang nagtuturo sa akin hanggat okay na ako, marunong na ako, yan, iiwan na niya ako. At uwi na siya for good. Iwan ko muna sa camera ko dito. Kaya habang nag-aandar yung makina, ito, mag-ano muna ako, magba-vlog, konting update. At yun, Marami na akong natutunang mga luto. Iba-ibang ano kasi, no? Iba-ibang pamilya, iba-ibang style ng luto nila. Yun, ang ganda ng ano dun sa ano, may barko habang ako nagsasalita, guys. Ayan, kitang-kita ito buong buo sa doon sa bahay, doon sa terrace ng bahay ng bago kong employer. Ayan, kitang dumadaan yan every morning 8 to 9 o 10, ganito ang daming barko dyan dumadaan. Kaya ngayon wala akong mai-vlog. Kaya update, update. Okay na ako sa aking amo. Kaya lang si Lola. Iba talaga yung pag senior pala, no? Talagang mainitin ng ulo. Pero mabait siya. Mabait siya. Pero pag kunting may ayaw niya, kahit na yung kanin ay medyo kulang ng tubig, nagagalit siya. Gusto niya talaga perfect yung trabaho mo. Pero after one day, okay na siya. Sabi niya, kumain ka ng marami ha. Kahit marami akong sinasabi, kumain ka ng marami. Akala niya siguro, kasi ganun ang kasama ko, ganyan siya, sabi niya pag nagalit. Sabi niya, kumain ka ng marami, kahit daw marami siyang mga sinasabi. Kasi siguro naliliwanagan din yung utak niya, iisip niya na hindi naman dapat magalit, eh siya magalitin siya, madali siyang magalit. Yun, may barko doon, no? Mabait naman si Lola, kaya lang, dapat sundin talaga yung ano niya. Wala siyang ginawa kundi magbasa ng magazine, manood ng TV, mga Chinese program, at magbasa siya ng Bible araw-araw. Yun ang ano niya. Nakakamiss yung talaga yung amo ko. Mamaya tatawag naman sila kasi every Saturday na sila tumatawag. Sabi ko kasi manahiya akong magsalita ng malakas pag nasa bahay sila kasi nga malakas, ayaw ni Briton ng maingay. Yung son-in-law ni Lola, ayaw niya ng maingay na sa kwarto yun, naglalaro lang siya ng games, retired na eh. Yung sa mga laro sa Facebook, yun ang ano niya. Yun ang kanyang ginagawa. Ayan. Yan po.
今次 DJ 練習生會做啲咩啦？
Puro car.
呢一節 不 如就延 續頭先個動漫嘅內容。
Hintayin ko to matapos sa 15 minutes para ano, kasi sabi nila ibibigay nila tong kutsing to. Wag ko daw linisan. Sabi ko linisan ko kasi para ano, parang nasa inyo pa rin ako nagtatrabaho. Sabi wag na kasi ibibigay namin yan. Hindi pa yata nila nakausap yung amo ko kaya hindi pa na desisyon na kung saan ibibigay. Nag-molds na naman, hindi ako nakapagdala ng punas. Nagmo-molds yung ano dito sa kutsi ni amo, yung kanyang leader.
Magpunas muna ako. Punas-punas. Ay, andito na ako ngayon pababa at may tapos na akong magpaandar sa kotse ni Amo, sa makina. Tapos, tumawag na rin yung mga alaga ko at amo ko. Kaya, pinakita ko sa kanila yung view ng likod namin. Sabi ko, ito na yung bahay nyo, o sa likod nyo. Parang na-miss din nila yung ano, na-miss din nila yung place. Ngayon, andito ako sa Cane Road. Ito dati talaga yung pinakaunang place, pinakaunang working place ko. Ayan, yan, hagdan na yan. Diyan ako lagi noon. Kaya ito talaga yung unang-unang ano ko, araw-araw ako dito naglalakad noon. Papunta doon sa kabilang bahay ng sa amo ko. Yung sa kabila, doon kapatid ng amo ko. Kaya sila yung taga-palengke, akong taga-bitbit ng pinamalengke. Tapos dadalhin ko dyan sa bahay ng employer ko noon, way back 1996 to 2002. Yun. Tapos, 2007, bumalik ako sa kanila, 2008 hanggang 2013. Si kapatid ko yung pumalit sa akin, naka 8 years siya sa amo ko, sa first employer ko dito sa Hong Kong. Nung nag-for good, umuwi for good yung kapatid ko after 8 years, bumalik naman ako at may anak na ako noon na dalawa. Kaya ito na, dito baba, babaan muna ako. Ay, andito na ako ngayon pababa at may tapos na akong magpaandar sa kotse ni Amo, sa makina. Tapos, tumawag na rin yung mga alaga ko at amo ko. Kaya, pinakita ko sa kanila yung view ng likod namin. Sabi ko, ito na yung bahay nyo, o sa likod nyo. Parang na-miss din nila yung ano, na-miss din nila yung place. Ngayon, andito ako sa Cane Road. Ito dati talaga yung pinakaunang place, pinakaunang working place ko. Ayan, yan, hagdan na yan. Diyan ako lagi noon. Kaya ito talaga yung unang-unang ano ko, araw-araw ako dito naglalakad noon. Papunta doon sa kabilang bahay ng sa amo ko. Yung sa kabila, doon kapatid ng amo ko. Kaya sila yung taga-palengke, akong taga-bitbit ng pinamalengke. Tapos dadalhin ko dyan sa bahay ng employer ko noon, way back 1996 to 2002. Yun. Tapos, 2007, bumalik ako sa kanila, 2008 hanggang 2013. Si kapatid ko yung pumalit sa akin, naka 8 years siya sa amo ko, sa first employer ko dito sa Hong Kong. Nung nag-for good, umuwi for good yung kapatid ko after 8 years, bumalik naman ako at may anak na ako noon na dalawa. Kaya ito na, dito baba, babaan muna ako.
Muna yung aking kaibigan at may pasalubong siyang tuyo galing sa Pilipinas at aking dadaanan. Ayan, magkikita kami ng aking kaibigan mamaya, yung isang old friends ko, dating kasama ko sa agency na 2015 at ngayon, dahil Sunday na nga ako, hindi na kami nakikita. So ngayon, wala yung amo niya, magdi-day off din daw siya. Ayan. Ayan, ang Central Hong Kong dito ay mid-levels. Pababa pa yung escalator. Pag 10 o'clock, aakyat na yan. Kaya maghagdan muna ako at ako'y akyat dun sa bahay ng aking amo. Ito talaga yung aking unang trabaho dito doon. Dito ako. Araw-araw ako dito naglalakad noon. 9 a.m. Tapos 11 in the morning. Kasi binibitbit pa uwi na ako. Dala ko yung mga pinamalengke ng kapatid ni amo. Oh. Ayan. Paubos lahat yung ano. Paakyat na ako. Na aking ano. Mayroong church dito. Yan. Tingnan nyo. Pataas yan hanggang sa dulo. Guys, ito ang Cane Road. Ayan. Nalibutan ko lahat ng building at dito yung unang-unang working place ko at yan ang bahay ng amo ko at auntie ko dati. At dito sa rooftop naman yung pinsan ko. Itong building na to. Yan. Ay. Dito yung bahay ng tita ko. Ayan. Dito kami dati nagtatambay noon. Itong gate na to, silver. Guys, ito yung door. Ito talaga yung gate ng bahay ng tita ko noon. At ito yung room niya. Dito na siya tumanda. Ano pa siya noon nung pumunta dito, mga 20 plus. Ngayon, senior citizen na siya. Hindi siya nag-asawa. At yung alaga niya, 3 years old noon. Ngayon ay yun naging amo niya at may anak na rin yung amo niya. Pero may kasama na siya ngayon sa bahay. At yung tita ko, nagkasakit siya dito na, nagkasakit siya ng ano, pero doon na sa bahay nila sa taas, lumipat na. Nagkasakit siya ng breast cancer.
Stage 4. Pero salamat naman at nakasurvive siya. Yung amo niya, yung alaga niya ang nagpagamot sa kanya. Kaya ayan. Dito ko, ano ako noon, 23 years old. Dito ako nag-start nagtrabaho doon sa taas. At yung tita ko dito, siya ang kumuha sa akin. Ang dami namin dito noon magpipinsan, mga auntie. 1990s sila, 1980s pa siya dito sa Hong Kong. So, British pa siya. Nasa under sa British pero hindi siya nakapag-apply ng ano, Hong Kong resident kasi iba talaga, ma strict na ang ano ng ano kasi nag-turnover noon. Turnover agad sa hindi nila na ano yung time na andito, hindi nila nakuha yung chance na mag-apply ng pagka-residente ng Hong Kong. Ayan. Ganito po, hagdan-hagdan ng Hong Kong. Kaya doon sa kabila may escalator doon. Dito hagdan-hagdan kaya mahirap pag namalengke, puro hagdan. Ayan, hingal na hingal ang mga tao dito. Pero mas matibay yung paa dito eh kasi araw-araw naglalakad, maganda exercise dito hanggang doon paakyat sa taas. Kaya baba muna ako. Pababa pa ang escalator. Mamaya 10 o'clock, tataas na siya. Iba na yung direction ng ano, escalator. Ayan. Nandun yung ano, yun. Kaya hagdan-hagdan. At dito naman yung Central Market ng Hong Kong. Diyan ang palengke. Ayan. Wala silang palengke na hindi gaya sa atin sa Pilipinas na isang building. At iba dito eh. Iba din yung doon sa place ng dati kong amo na sa isang building yung palengke. Dito parang nasa tabi-tabi yung palengke nila. Super init ngayon dito sa Hong Kong. Super, super init. Humid. Ayan. May Taiwan beef noodles. Second floor. Thailand Cafe. Ayan.
Mainit sa labas, kaya dito ako sa ilalim ng mall. Dumaan. Aircon. Sa labas, super, super init yung ano, malinsangan. Kaya punta kami ng friend ko dun sa North Point. May magandang view dun na pwedeng pasyalan at pwede mag-vlog.
Kung tawagin siya the Explorer 74, sa gitna ng naglakbay malayo, sa bawat hirap ay pagsamo, kinakailangan may mahal para sa pamilya.
Mag-breakfast muna tayo sa McDonald's. Ayan, antay ako ng aking number.
Nawalan siya mahal sa buhay,
Kasi nagala kami mamaya para hindi magutuman. Makain muna.
ngunit di sumuko, patuloy ang paglalakbay.
Ang sarap ng ano doon. Cheesecake sila.
Sa bawat harang may pag-asang taglay,
Mayroon naman silang donuts.
lumaban para sa kinabukasang tunay.
Wala masyadong tao pag Sunday, punong-puno po ito.
The Explorer 74, kay tapang mo, ang puso mo'y puno ng pag-ibig.
Kaya mas gusto ko na rin Saturday kasi hindi masyadong crowded. Muna tayo guys ng ice cream. Kain tayo guys.
Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod.
At ito.
Bilang OFW sa lupang dayuhan, sakripisyo'y di lubos masuklian. Halaga ng pagmamahal kay lakas sa bawat padala, may luhang kasama. Sa bintana ng kalungkutan, sa'yo umaasang may kapalit ang lahat ng hirap. Pagod man at nawawala sa kawalan, pilit binubuo ang pangarap na tiyak. The Explorer 74, kay tapang mo, ang puso mo'y puno ng pag-ibig. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod.
The Explorer 74, kay tapang mo, puso
Walang masyadong tao ngayon kasi Saturday, Sunday, crowded na crowded yung McDonald's. Walang maupuan. Kailangan mag-antay ka. Pero ngayon, maraming bakante upuan.
Sa lupang dayuhan, sakripisyo'y di lubos masuklian. Kung tawagin siya the Explorer 74, isang ina na naglakbay malayo. Sa bawat hirap ay pagsamo, ginagawa ang lahat para sa pamilya. Nawalan siya ng mahal sa buhay.